Kaili, isang mapagpalang araw sa ating lahat, Kaili, and Happy New Year! Dito na naman tayo, Kaili. Dahil hindi naubos yung lechon natin, lulutuin natin para sa tanghalian, Kaili. Dahil siyempre matitira talaga yan, ang ulo tsaka mga paa. Pero pinachop ko na, Kaili, dahil hindi magkasya sa ref. Kaya gagawa lang tayo ng sauce dahil yung pag-deliver dito, Kaili, isang bote lang na tomato sauce ang binigay sa atin. Kaya pasensya na kayo dito, Kaili, sa bahay. Makalat. <laughs> Kaya papakita ko, Kaili, yung mga sangkap natin. Tara! Let's go! Yan, Kaili, yung sangkap natin. Meron tayong brown sugar, liquid seasoning, baka naman, at meron tayong liver spread, at meron tayong cornstarch. Yan, Kaili. At pork cubes, sibuyas, bawang, at meron tayong toyo, Kaili, baka naman, at suka. Napakasimple lang, Kaili. At meron tayong paminta, Kaili, ano. Hindi kasama yung kape ko, Kaili, ha. Kakape tayo, Kaili. Ito yung lechon natin, Kaili, ano. Pinachop ko na yan, Kaili, para magkasya sa ref yan. Ngayon lulutuin na natin. At meron pa tayong biko, Kaili. Itong masarap, Kaili. Pag sa mga ganito, biko. Wow! Tara, Kaili, mag-umpisa na tayo sa ating pagluluto. Mag-umpisa muna tayo, Kaili. Gagawa muna tayo ng sauce. Yan. Para sa ating lechon paksiw. Mamaya, Kaili, wala pala si Boy Mukbang, tulog. Kaya ako muna, kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo na ako. Gagawa muna tayo ng sauce, Kaili. Yan, Kaili, nagpapainit na tayo mantika. Ilalagay na natin, Kaili, yung sibuyas. Yan. Para sa ating ano yan, Kaili, sauce, gagawa muna natin ng sauce niya na sarili natin version. Yan. At ilagay na natin, Kaili, yung bawang. Haluin lang natin. Tulog pa si ano, Kaili, Boy Mukbang. Yan, Kaili, ilagay na natin yung liver spread natin. Gagamit tayo ng tatlong maliliit, Kaili.
Yan. Mikos lang natin yan, Kaili. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating sauce. Para sa ating lechon paksiw. Wow! Lang natin, Kaili, maluto yan. Kaili, maglagay tayo ng tubig, Kaili, isang baso. Yan. Simikos natin yan. Yan. Pwede pa natin dagdagan yan, Kaili. Isang baso pa ulit. Kasi marami-marami yung lulutuin natin, Kaili, na ano, yan. At imikos lang natin yan, Kaili, hanggang madurog yung liver spread. At mamaya maglalagay na tayo ng asukal, suka at paminta. Yan, Kaili, maglalagay muna tayo ng pamintang durog. Wow! Mas masarap, Kaili, pag may paminta yan. Wow! At maglalagay na tayo ng suka. Depende sa inyo, Kaili, kung gaano karami. Yan. Hindi muna natin haluin yan. Mamaya, pag kumulo, tsaka natin balikan at ilagay na natin yung asukal. Yan, Kaili. Lalagyan na natin ng pork cubes para talagang malasa. Yan. Haluin lang natin, Kaili, hanggang magdurog yung ano natin. Yan. Yan. Wow. Kunti-kunti na lang, Kaili, at okay na itong sauce natin. Maglalagay na tayo ng brown sugar. Kaili, lagay na natin yung brown sugar natin. Isang kutsara. Depende sa inyo, Kaili, kung gaano karami. Yan, mga 3 kutsara lang, Kaili. Goods na yan para sa atin. At imikos natin.
Hanggang mag-evaporate ang ating gagawin sauce. Tsaka natin ilalagay ang ating cornstarch para lumapot. Napakasimple lang Kaili ng gagawa ng sauce para sa ating lechon paksiw. Wow! Hindi mo na kailangan Kaili na bumili ka pa ng Mang Tomas. Gagawa ka ng sarili mong sauce para sa iyong lechon. Tikman natin Kaili kung anong kulang. Wow! Panalo! At yung Kaili, papatakan na natin ng liquid seasoning yan. Baka naman! Depende sa inyo Kaili, ito optional lang yan. Mikos lang natin yan. Wow! Ito na Kaili ang ating sauce para sa lechon paksiw. Yan. Wow! Ilalagay na natin Kaili yung cornstarch natin para magkaroon na siya ng kunting lapot. Yan. Mikos natin yan Kaili. Hanggang magkaroon siya ng lapot para sa ating sauce. Wow! Napakasimple lang Kaili. Para hindi na kayo bibili ng Mang Tomas. Kaya lang natin yan Kaili mag-evaporate ang ating cornstarch. At mamaya okay na yan. Dahil nagugutom na si Chuchay. Yan Kaili, wala si Boy Mukbang, si Chuchay mo lang kasama ko yan. Oh. Chuchay ang naghiwa ng sangkap, magaling na si Chuchay oh. Ganito yan. Yan Kaili, balikan natin. Yan Kaili, balikan na natin yung sauce natin. Wow! Saktong-sakto lang Kaili yung lapot niya. Oh. Yan. Depende sa inyo Kaili kung gaano kalapot, pero sa atin, sakto lang to. Yan Kaili. Para sa ating sauce, ngayon titikman to Kaili ng aking pamangkin na si Chuchay kung okay na ba yung ginagawa nating sauce. Yan Kaili ha. Titikman ni Chuchay kung anong lasa para sa kanyang panglasa. Yan kasi wala si Boy Mukbang, tulog si Chuchay muna. Yan Kaili, titikman ni Chuchay ang ating ginawang sauce kung okay na ba sa kanyang panglasa dahil wala si Boy Mukbang.
Lami kaayo.
Ganyan, Chay. Yan, Kaili, oh, ang ating sauce, napakasimple lang. Tara, Kaili, gagawin na natin ang ating lechon paksiw dahil tapos na yung sauce natin. Wow, napakasimple lang. Yung Kaili, nagpapainit tayo mantika. Ilagay na natin, Kaili, yung sibuyas natin. Wow! Napakasimple lang, Kaili. Pasensya na kayo sa ano ko, Kaili. Medyo maingay yung exhaust fan ko. Yan. Para maluto na, Kaili, ang ating lechon paksiw dahil gutom na yung mga abangers natin. Yan. Okay na yan, Kaili. Ilagay na natin yung bawang natin. Para mamaya ilagay na natin yung lechon natin, Kaili, na pinag-chop na natin yung ulo at paa. Yan. Yan lang natin, Kaili, maluto yung mga sangkap natin. Yan, Kaili, okay na yung sangkap natin. Ilagay na natin yung lechon natin. Bigat, dami. Kaili. Wow. Dami, Kaili, oh. Kaya saktong-sakto lang yung ginawa natin yung sauce niya para sa ating lechon paksiw. Wow! Para mamaya, Kaili, titimplahan na natin yan. Napakasimple lang, Kaili. Hindi mo na kailangan na mangungunsimi kung saan ka bibili ng sauce. Dahil meron na tayong ano, Kaili. Yan, Kaili. Takpan muna natin yan. Yan. At balikan natin yan mamaya. Yan, Kaili, balikan natin. Wow! Pwede na tayo maglagay, Kaili, ng toyo. Yan. Mikos lang natin yan, Kaili. Para mamaya lalagyan na natin ng suka. Ito ang masarap, Kaili. At maglalagay tayo rito, Kaili, ng pamintang durog para mas bumango.
Yan. Mikos lang natin yan. Ilalagay muna tayo ng liquid seasoning Kaili. Yan. Mikos lang natin yan para mamaya maglagay tayo ng suka. Mikos lang natin Kaili. Wow! Panalo na Kaili. Ang bango. Lagay tayo ng suka Kaili. Yan. At takpan muna natin yan Kaili. Kaili, balikan natin. Wow! Pwedeng pwede na to Kaili. Ilagay na yung sauce natin. Oh. Wow! Ilagay na yung sauce natin Kaili na ginawa. Napakasimple lang Kaili. Ubusin natin yan. Kasi mas masarap yung sarsa Kaili. Wow! Mimikos lang natin yan Kaili. Yan. Para sa ating sarsa Kaili, saktong-sakto lang. Oh. Wow! Kaili. Takpan muna natin yan. Kaili, balikan natin. Wow! Panalo na Kaili at maglalagay na tayo ng laurel. Pampaswerte. Napakasimple lang Kaili para sa ating lechon paksiw. Kaili, napakasimple lang ang ating ginawa. Yan. Takpan muna natin yan Kaili.
Yan Kaylee, gising na si Boy Mukbang. Mamaya titikman niya na kung okay na ba yung ginawa nating lechon paksiw. Happy New Year, Kaylee!
Ely, Happy New Year.
Yan, <laughs> kagigising lang Kaylee ni Boy Mukbang. Balikan natin Kaylee. Wow! Mukhang panalo na Kaylee, oh. Para sa ating lechon paksiw. Wow, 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 wow. Panalo na Kaylee. Mamaya Kaylee, titikman na natin ni Boy Mukbang. Kaylee, oh. Napakasimple lang para sa ating lechon paksiw. Kaylee, oh. Wow! Panalo Kaylee. Napakasimple lang, oh. Ooh. Ang ating ginawang lechon paksiw. Wow! Pero Kaylee, titikman natin ni Boy Mukbang kung okay na ba yung ginawa nating lechon paksiw. Yan. Kaylee, oh, yung aso ko makulit, oh. Yan, titikman niya na, Kaylee. Yan. Yan na Kaylee, titikman na ni Boy Mukbang kung okay na ba yung ginawa nating lechon paksiw. Wow!
Kaylee, okay na.
Kaylee, oh. Wow, ano pang hinintay niyo Kaylee? Maghain na kami ng kanin at habhaba na. Wow! Kaylee, ang ating lechon paksiw. Wow! Yan Kaylee, napakasimple lang. Yan. Yan. At may tuyo pa tayo Kaylee. Panghimagas natin dahil mas masarap. Hindi ako nakaluto ng ano Kaylee. Yan kay Boy Mukbang kanin. Rice natin Kaylee, oh. Tara Kaylee, ano pang hinintay nyo? Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. At Happy New Year sa ating lahat dyan. Let's go! Oh my God! Wow! Yan Kaylee, at katatapos lang natin gumawa ng lechon paksiw. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming maraming salamat kay Mas kasi maraming salamat Lord and God bless our all. Amen!
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara!
Haba-haba na.
Habhaba na! Napakasimple lang yung ginawa natin Kaylee. Kumawa lang tayo ng lechon paksiw at kasama pang sauce. At meron tayong daing Kaylee. Wow! Panalo Kaylee.
Pwede na rin itong gayahin, Kaili. Napakasimple lang. Ayos. Sarap. Kain tayo, Kaili.
Ang guys, kain tayo.
Pakasimple lang, Kaili. Hindi mo na kailangan na mahirapan na walang sarsa. Panalo, Kaili. Sakto-sakto yung tuyo natin. Panghimagas natin, Kaili, yung tuyo. Wow. Kaili, kain tayo. Sumabay na kay Kaili dahil masarap yung ulam natin, tuyo at paksiw. Panalo, Kaili. Wow. Ayos. Ito yung masarap, Kaili. Kunti-kunti lang.
Ayos. Panalo. Sarap pa yung panghimagas natin, Kaylee. Talagang tanggal yung ano, Kaylee. Yung umay. Dahil sa tuyo. <laughs> Ayos. 101% Kaylee. Kaylee mga paa. <laughs> Yan. Grabe Kaylee. Suwabe para sa ating ginawa. Hindi mo na kailangan pang maghanap ng ano. Try nyo rin to, Kaylee. Gagawa kayo ng sariling gravy nyo.
Kasi pag ikaw gagawa, Kaylee, matatsansa mo yung tamis. Wow! Panalo, Kaylee. Liligpit muna namin to, Kaylee, bago kami magpapaalam sa inyo. At yung Kaylee, solve na naman tayo sa simpleng episode, Kaylee. Gumawa lang tayo ng sariling sauce para sa ating lechon paksiw. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa may mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye.